Sabi dito, si Romualdez daw. Mm. At si Zaldy Co, tumanggap daw ng mali-malitang pera na idiniliver daw ni Orly Guteza na isang Marines, no, na legal aid ni Zaldy Co ang nagdi-deliver daw ng perang mali-maleta. Bulto-bultong pera daw. Nako po. Eto na, mga kababayan. Hanapin ko lang ha, saan ba yon? Ito yung sinabi niya, ah, mga kababayan, na bulto-bultong pera daw ang inihatid niya nitong dating Marines. O, ito ha, mga kababayan, nako po. Nako, Zaldy Co, Romualdez, nilaglag na kayo.
Binulaga ang Senado ng mga revelasyon ng lumantad na bagong resource person sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa flood control scandal. Isang dating sundalo na taga-deliver umano ng basura na tawag nila sa milyong-milyong pera.
Mm.
Hindi lang daw ito sa Pasig o Taguig dinadala, kundi sa compound din mismo sa palasyo. Yan ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Mm. Ito na.
Siya si Orly Guteza, kuwarenta y siyete anyos, dating miyembro ng Philippine Marines. Siya ay lumapit nitong Miyerkules kay Senator Rodante Marcoleta at naghayag ng kahandaang magsiwalat na
Ito na naman. Kay Marcoleta na naman ang galing. Hindi ba ito scripted? Tanong ko lang ha, mga kababayan. Itong dating Marines, no, na taga-deliver umano ni Representative Co, lumantad sa Senado at tagahatid daw ng mga sako-sakong pera, mali-malitang pera. Tanong ko lang, lumapit kay Marcoleta. Eto na naman tayo, mga kababayan. Ha? Hindi ba kaya naorasyonan na naman ito ni Marcoleta? Naku po. Kay Marcoleta galing ito. Pag ito mula ngayong araw na to, bukas makalawa mag-iba ang statement nito. Nangyari na sa mga Discaya yan. Nangyari na sa mag-asawang Discaya yan. Ha? Nilaglag si Marcoleta. Baka sa mga sunusunod na araw dito, no? Mangyari na naman dito. Na orasyonan na naman ito. Nako, Diyos mio Marimar. Ito Marcoleta, kapag <coughs> umamin ito na naorasyonan mo, nadagdagan mo ng ano, orasyon. Ha, sa madaling salita, yung orasyon, yung yam-yam. Ha, yung orasyon, yung salita ba? Kwento-kwento. Mm, dagdag, dagdag, script. Oh. Pag ito, ah, mapatunayan na may script na naman to ni Marcoleta, good luck ka talaga Marcoleta, sinabi ko sa'yo.
kanyang nalalaman.
Mm. Mm.
Sa kanyang testimonya sa Blue Ribbon Committee, December five noong nakaraang taon nang ma-hire siya bilang security consultant ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Mm. Mm.
Ang toka niya, mag-deliver ng basura.
Mm.
Tuwing may duty det- detail ako sa basura, pumupunta kami sa twenty-eight Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde six, Pasig City.
Mm.
Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera.
Ah.
Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang <coughs> forty-eight million pesos.
Ang nabanggit niyang address ay bahay umano ni Congressman Co. Bukod pa ito sa Horizon Residences sa Bonifacio Global City. Pinangalanan din ni Guteza sina John Paul Estrada at Mark Tecsay na mga executive assistant umano ng kongresista na nakatoka namang tumanggap ng mga basura.
Mm.
May isa anyang pagkakataon na may kinuha silang male-maletang pera mula sa Pasig.
Ah.
Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng A C I S Party List.
Ah. Si Congressman Eric Yap. O, isang ehemplo. Nako po, mga kababayan, narinig ninyo ha. Mamaya tatalakayin natin yan. Yung Congressman Eric Yap na yan ng A C I S, no? Na taga Baguio yata yan.
Apat na put anim na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six.
forty-six kamaleta. Mm.
Ang nasabing male-maletang basura, inilipat anya nila sa bahay ng kongresista sa B G C Taguig bago
Ah, yung bahay ni Ko, yung nakabalot na puti, yun po yung pinakita ko sa inyo, pinag-iikot-ikutan ko. Mm-mm. Tapos may pumasok doon na panel, kinuha yung mga gamit. Mm.
i-deliver sa ibang bahay.
Ah.
Dito na idinawit ni Guteza si dating Speaker Martin Romualdez bilang isa sa mga nakikinabang umano sa mga kickback mula sa maanomalyang flood control projects.
Mm.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apat na put anim na malita. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig.
Taguig.
Ang labing isang, labing isang malita ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence.
Alam nyo, sa totoo lang mga kababayan na, napansin nyo habang nagbabasa siya ng script, yung papel, yung affidavit, hindi niya masyadong alam yung kanyang sinasabi. Bakit? Kung alam mo sa sarili mo, mga kababayan, kung alam mo sa sarili mo na ikaw talaga ginawa mo yon, kahit yung script hindi ka na magbasa eh, alam mo na sa isip mo yun. Kahit hindi mo sundin yung script, kung ikaw mismo yung naglakad na yon, ikaw mismo ang naghatid na yon, hindi ka makatutok sa script ganyan. Kahit gaganon-ganon ka lang, titingin ka lang konti, gaganon-ganon ka, alam mo yun. Yeah. Pero kung yung script kakagawa lang, dalawang oras, tatlong oras o kahapon pa lang, hindi mo talaga yan mamimemorize. Take note mga kababayan, naging estudyante din po ako.
Take note mga kababayan, sumali din po ako sa sabayang pagbigkas. Sumali din po ako ah, sa mga tula at patimpalak. No? Pagdating sa mga ganyan-ganyan, Diyos mio Marimar, madaling araw pa lang, yan yung pinaka the best way mag-ensayo ng mga recitation. Yeah, yung mga recitation letters, ganyan-ganyan. Madaling araw kasi wala pang laman yung utak mo nun, matatatak agad. Oh. Actually, mga kababayan, mapapansin mo habang nagbabasa siya, nagkamali-mali pa. Yeah? Hindi niya basta-basta yan na ulit-ulitin, uh, uh, straight, uh, McKinley. Uh, dapat dire-diretso dila mo kasi ikaw mismo naghatid eh. Ikaw mismo nag-deliver eh. Bakit kailangan napuputol mo pa? Yeah. Hindi mo, hindi mo alam eh. Buti pa nga si Bato, kahit yung statement na binasa niya kahapon patungkol kay Digong na binisita ng P H Embassy, bakit naman si Bato tuloy-tuloy na pagsalita? Nagbabasa lang siya. Oh, nagbabasa si Bato kasi alam niya bago niya isinulat yon, no? Yung letter na yon sa kanyang isip nang galing. Yeah? Kaya tignan niyo si Bato, walang putol, tuloy-tuloy yung kanyang pagbasa. Ito mahalata mo na hindi siya ang gumawa ng affidavit na to. Malamang sa malamang ginawa ito, binasa niya lang, tapos ang usapan. Yeah, continue.
Sa pagtatanong ni Marcoleta, isiniwalat din ng dating sundalo na bukod sa bahay ng dating House Speaker sa B G C, nakapag-deliver din sila ng kickback sa kanyang bahay sa Nara Street, Forbes Park at sa Aguado Street sa loob ng Malacañang Complex.
Mm. Mm. Ah.
Pero hindi na raw niya matukoy kung sino ang tumatanggap para kay Romualdez <coughs> dahil ang mga staff na raw ni Congressman Co ang nakikipag-usap at tanging seguridad ang kanyang trabaho.
Ah, dito hindi nyo napansin, ah, mga kababayan, nagdi-deliver daw itong si Orly. Ah, ah, ano ang pangalan nito? Orly Guteza kay Romualdez. Pero hindi siya nakakasigurado at hindi niya kaharap si Romualdez kasi mga staff daw ni Romualdez ang humarap sa kanya. Ayan na tayo eh. Diba? Ah, ayan na tayo eh. Dinawit mo na nga si Romualdez, hindi mo naman pala nakaharap si Romualdez. Ah, loko. Ito ah.
Kung sino ang tumatanggap para kay Romualdez dahil ang mga staff na raw ni Congressman Co ang nakikipag-usap at tanging seguridad ang kanyang trabaho.
Ah. Ah. Ah.
Nabanggit naman ang pangalan ng isang Michael Yang na dating may-ari ng bahay sa Nara Street sa Forbes Park kung saan sila nakapag-deliver ng kickback para kay Romualdez.
Ah. Ayan na. Mm.
Umabot anya sa tatlong beses kada linggo kung mag-deliver sila sa Forbes Park. Humigit kumulang siyam na pong mga sundalo at pulis nila niya ang security detail ni Zaldy Co. Agosto nitong taon nang mag-resign daw siya bilang security consultant ng kongresista.
Tapos, Idinawit pa ni Marcoleta dito or dito sa isang witness ni Marcoleta, si Michael Yang. Nako, eto na mga kababayan. Ah, gusto kong may tanong, paano magkaroon ng bahay si Markel, si Michael Yang sa Forbes Park? Eh, hindi naman yan Pinoy. Nako, Boy Toke, kung ako kaharap mo doon, pagtatawanan talaga kita. Paano nagkaroon ng bahay si Michael Yang at hahatiran ng kickback? No? Anong kinalaman ni Michael Yang sa D P W H? Alam niyo, mahirap eh. Kasi ang alam ko si Michael Yang, konektado lang yan sa Pharmally. Konektado lang yan nung twenty nineteen pandemic. Wala nang kinalaman si Michael Yang dyan. Paano nasingit si Michael Yang? Putang ina. Siyempre, yung mga bobong D D S sasabihin agad, oh, tignan mo. Tignan mo, dinidiin-diin nila na si Tatay Digong daw konektado ni Michael Yang. Samantala ngayon, si Michael Yang konektado pala kay Romualdez. Ayan, ayan na naman tayo. Oh, nakakatawa. Diyos mio, Marimar. Ala, Boy Toke, bahala ka na sa buhay mo. Kung dyan ka masaya, bahala ka.
Hiling niya ang proteksyon ng gobyerno dahil sa pangamba sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya.
Ah, di ba? Hindi ko maintindihan kung sino ang idiniin dyan. No? Si Romualdez ba? Si Zaldy Co ba? Or si Michael Yang ba? Alam nyo, minsan matatawa ako eh. Ah, kababayan, kahit kayo nanood kanina, ang haba ng hearing nila, ilang oras yon, matatawa ka. Sa totoo lang, mga kababayan, yung pagdiin kay Romualdez, na- narinig ko, bakit may Michael Yang? Anong nangyari sa Michael Yang? <laughs> Kailan ba si Romualdez naging konektado kay Mar- Michael Yang? Oh. So eto naman mga kababayan, sumagot si Romualdez. Nako, humanda ka dyan. Ah, humanda ka dyan, Dudong ano? Ah, Dudong ah, Orly. Ah, ang apelyido niyan? Guteza. Eto na, sumagot na si Congressman Romualdez. Ah, eto po. Tinawag ni Leyte First District Representative Martin Romualdez na outright and complete fabrication. Eto na nga, mga kababayan. Nako, Diyos ko Marcoleta, madadawit ka na naman ito. Oh, tinawag ni First District Representative Martin Romualdez outright and complete fabrication at one exit or non-exist. Mm. Ang naging pahayag ng testigong ipresenta ni Senator Rodante Marcoleta sa Senate Blue Ribbon hearing ngayong Huwebes. Ngayon mga kababayan, ito ah, I will tell you frankly, kung totoo ito na tagahatid, ah, tagahatid itong isang ah, Marines, no? Itong si Orly, ah, Orly Guteza. Mm. Kung totoo, imposible naman na walang mga C C T V sa bawat street.
Siyempre, nagbigay ka ng statement, nag, nagbaba ka ng affidavit, make sure na yun sa sinabi mo, sa affidavit na yun, may petsa, may araw, may buwan. Kailangan yan lalabas eh. Kasi kung hindi magtugma yung petsa, yung araw, yung buwan, at ang plate number ng sasakyan na dinrive mo, ah, kung kanino nakaregistered, nako po, mga kababayan, mahirap yan. Ah, may oras yan. May oras, may petsa, may number ng sasakyan na dinrive niya. Kung talagang ang nagmamay-ari ng sasakyan ay si Zaldy Co. Nako, matitrace ng L T O yan eh. Oh, kapag lahat yan ay hindi nagtugma at hindi driver yan ni Zaldy Co, at kung saan sila nag-deliver, pwede niyong itanong sa mga security guard at sa Homeowners Association yung petsa na yon. Kasi bawat kalsada, may C C T V yan. Nako po, mga kababayan. Kapag hindi nag-match yan, sabi ko sa'yo, Marcoleta, sasabit ka. Pag si Romualdez ang bumalik dito, mga kababayan, ah, kapag si Romualdez ang magbalik, irepresenta ninyo yung sasakyan, kailan yan nag-deliver, yeah? Saang lugar yan? Make sure na mayroong C C T V kayong may pakita na hinatid yan doon sa bahay ko, yung logbook doon sa security guard sa entrance ng village, lalabas yan. Kapag ito ay hindi mangyaring lumabas lahat ng ebidensya, nga nga, Marcoleta, sasabit ka talaga. Nako po. Sunod, sabi niya, naging pahayag ng testigong irepresenta ni Senator Rodante Marcoleta sa Blue Ribbon uh, Hearing Committee noong Huwebes, September twenty-five tungkol sa isang security detail na nag-deliver umano ng kickback sa kanyang bahay. This is clearly political and product of coaching. Ayan na, eto na. Sabi ni Romualdez yan ha. Oh, this is clearly political ha, and product coaching. Nako po, ha, product coaching ha, tinuturuan. Oo. I will not allow this perju- uh, perjurious statement to pass unchallenged. Hindi ko ito palalampasin. Nako, <laughs> ito na mga kababayan. Si Romualdez, gagalaw yan. Maniwala kayo sa akin mga kababayan. Kapag si Romualdez gagalaw, kapag ito'y hinanapan, no? Kailan naghatid? Kasi hindi ka basta-basta papasukin mga kababayan sa isang gate ng subdivision or ng, kasi ito sabihin ninyo B G C, napakahigpit po. Ah, napakahigpit po ng pamunuan ng B G C. Hanggat hindi ka residente dyan, hindi ka makakapasok. Kailangan ng pirma yan. Kailangan ng logbook. Kailangan ng I D. Ako nga, pag pumasok ako sa mga ganyang subdivision, yung I D ko, ginaganon pa sa C C T V.
Bago ka papasukin. Kahit nga mag-joyride ka, mag-angkas ka, yung I D ng driver ng joyride, ng angkas, iiwan dun sa guard bago ka lalabas, bago siya lalabas. Ah, yun po, mga kababayan. Pag, pag ka nagkamali kapag, magmukha ka talagang pag. Mm. Sabi dito, I will not allow this perjurious, ah, perjurious statement to pass unchallenged. Hindi ko ito palalampasin. Saad sa official statement ni Romualdez, I welcome a fair, transparent, and impartial investigation to expose these falsehoods. Nako po, transparent and partial investigation. Humanda ka talaga dito, Boy Toke. I voluntarily resign as a Speaker of House of Representatives precisely to demonstrate my full support for the inquiry into flood control issue. I remain silent out of respect for the process, but now that my name has been malicious dragged into this controversy, I will fight back, not with uh, uh, rhetoric, but with evidence. Nako po, patay ka dito. Marcoleta, ikaw pa naman dun ang namuno. Ikaw pa naman ang nagrepresenta. Na witness mo ito. Mm. O, kahit kailan, hindi ako nagnakaw ng pondo ng bayan. Hindi ko kailangan ang perang galing sa masama. To the Filipino people, I will to the solemn assurance. I will never betray your trust. Nako, patay ka dito. Banggain mo na, Marcoleta. Ako, hindi ako sumasali dito, nagsabi lang. Kasi mahirap pangalan yan. Yan pa naman ang, I will tell you frankly mga kababayan, mura-murahin mo na si Marcos. Bastusin mo na si Marcos, tawagin mo ng kung ano-ano. Hindi lumalaban yan. Pero si Romualdez, sinabi ko sa inyo mga kababayan, mas matindi pa kay Chavit yan. Ako na mismo nagsabi ha. Mas matindi pa kay Chavit yan, mga kababayan, si Romualdez. Marcoleta, kung pinalagpas ka nung una doon sa script ng mga Discaya, ngayon mga kababayan, <clears throat> hindi na malalagpasan ni Marcoleta ito, maniwala ka sa akin. Si Romualdez pa naman, ang bilis kumilos nito. Oh, eto na, sunod, mga kababayan. Diyos ko po, mga kababayan, si Romualdez, ha? <clears throat> Lumalaban. <clears throat> Eto.